Electric motor pump na shallow pump na hindi gumana. Kaya andito po tayo para tignan natin kung anong problema.
Ganito lang po ang kanilang electric water pump kapag sinisits po. Ganito oh. Ayan, umuugong lang. Kapag ganitong umuugong lang ang iyong electric water pump, ay baklasin lamang po itong kanyang cover dito sa kanyang pump. Para po tignan natin kung mayroon pang remedyo dahil nga po kailang-kailangan po nila ng tubig sa ngayon dahil matagal nang hindi umuulan dito. Habang binabaklas po natin ito, ipapakita ko muna yung mga naunang videos natin na inaayos natin ganitong electric water pump para ganito rin ang gagawin natin dito. Hosit! Ayan! Kapag ganito po ang electric motor ninyo, kahit anong electric motor, ganito lang po ang gagawin ninyo. Tanggalin lamang po yung cover dito sa likod at ikutin lamang po ito. Isabay ninyo kung wala pa muna kayong budget.
Sige, sit mo.
Trial ulit. O ayan, umuugong na pero hindi andar. Ikutin natin ito. Ayan! O. Ganun din po ang diskarte natin sa pag-aayos natin ito. Ayan, i-switch mo po kapatid para tignan natin.
Hmm, sige, sit, sit.
Ayan, umuugong. Ayan, saka natin iikutin ito.
One, two.
Ayan. Nako, ayaw maikot.
Ang problema nito, kaya pa naman pala hindi umandar. Umuugong lang, iikutin sana natin ito. Kapag ikutin sana natin ito, ay aandar kapag uugong, didiretsong aandar. Kapasitor lang ang problema kapag ganon. Pero ito, nung ikutin natin, hindi naman maikot. Oh, oh di anong problema? Na bearing. Oh, kaya hindi maikot. Eh, yun ang problema. Kalasin nila, hmm, bilhan ng bearing.
Kaya ito po, binaklas na para po.
Hanapan ng bearing.
Dahil ras na kailang-kailangan nila ng tubig, walang tubig yung kanilang bukid.